Hello po mga kaibigan, nandito po kami sa likod ng Starmall. At makita nyo mga ang view dito sa likod ng Starmall. Ayan.
Galing eh.
Oh.
May ganito pala sa
Kung makikita nyo po yung mga island na yon, yung, yun na po ang pulo ng Rizal. Yan, Rizal na po yan. At ang bundok na yon, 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 yon. Sabi, Mount Makiling daw. Ewan ko. Yan yung West Bay College. Kapilya ng Iglesia. Sa baba, G Eyes mo ah. Ito yung release ng P N R. Ayan po. Ang dami po, ang dami pong pasahero.
Takot eh.
<laughs> Huwag kasi. Yan oh. Ganda ng view, no?
Ate!
Sino yun? At may tinatawag po siya.
Dali, dali, dali.
Ayoko. Talagang tinawag mo? Dami-dami rin pala natambay dito, oh. Para tingnan, para tingnan to. Pero ito pinaka-best na view. Ay, G N J ka na?
Okay.
Ano yun? Munisipyo, ano yung ginagawa ito, ito, yun, oh. Munisipyo.
Alin?
Yan yung parang ano, yung ginagawa pa lang, yung may red na taas. Munisipyo ata yun.
Ganda naman dito pala. May ganito pala sa Starmall.
Hmm.
Ngayon ko lang na ano to.
Oh. Ang galing ko eh, ako lang nakadiscover nito eh.